At nandito kami, no, uh, sa kay tatay dahil uh, uh, bago namin siya iwan, uh, kami ay may dala kaming galon ng tubig para meron siyang tubig na ano, makabayan, no, na inumin.
Tunol ko nung madaog ko pre.
Yan. Boss, sige, uh, kasama natin si D J Dan Official. Yan, si D J Dan. Yan pang saing, panghugas lang muna tayo. Tayo. Yeah. May dala tayong kaldero sa kanya, pang saingan niya at uh, tubig. Solar na lang kulang dito. Tay, kamusta? Kam
No, mo naman eh, eh, good na na siya nako.
ha? O, okay nang ganyan?
Ikaw. Oo, ikaw.
Eh, ikaw nga, ikaw man titira.
Ah, ano di, basta pa na akong lipak dre.
Ha?
Lipak.
Ah, para kang nasa kulungan ah. <laughs> Ayos ka lang dito.
No, butang pa na ako dari ah.
Wala, walang problema. Ayos ka lang. Okay ra. Wala problema. Okay. Imong gitara asa man?
Wala mo ko dito magagawa.
Ah, wala ka, di ka pa nakalabas. O tay. Katong imong galon, imo atong inuman ng tubig ha.
Oo, may gani ibilin na de.
O. Oh, para pag mainom ka ng tubig, may ano ka, uh, pag maubusan ka ng tubig, mag-igib ka. Kani may mga dala ako diya, kuha.
Oo.
Additional na bigas mo. Grabe ulan ngayon. Ayan. Din dinalan kita ng ano. Ayan. Pwede mo magamit yan para hindi ka na sige bili. Okay na yan. Tapos yung additional na bigas. Para tago mo na yung bigas. Tago mo na dito. Ito to, naapa siguro. Ah, wala na, ilagay mo lang dyan. Isabit mo lang dyan. Kaduyan-duyan ka lang dyan pagka ano.
Duduyan ra.
Pumakabayan si tatay. Ah, ito. Ah, itong baso, boss. Lagay, saan lagay ng baso mo, boss? Lagayan mo ng baso. Diyan? Ah, diyan na. Diyan. Yung gawa-gawa ka po, no?
Oh, dire sa ka. Magaling di mag ano mag
Lagay ng baso.
Unsa man ni tay?
kamera. Iya, wala pa na ako na maputol.
Unsa mo na imo?
Katre do.
Amo bra ka katre?
Oh, buhat kulang pa ko sa bukahan are. Antes sa lugar.
Ah.
Okay, hindi ka na nabasa dito.
Hindi eh.
Walang ano? Walang tumabi sa'yo kagabi?
Uy man.
Galing.
Okay naman po. Wala naman daw problema, mga kababayan.
Ang ganda, di siya mababasa dito, no?
Yan, uh, yan lang po ang update namin kasi kahapon tinrabaho namin ng mabilisan ito. Half day. Half day lang kahapon.
Nasa namin sa atin ng tubig na mainom din.
Oo.
Kasi walang tubig dito na mainom.
Tapos wala naman sa ibang needs dito kundi pagkain, yung uh, magagamit niya sa tubig.
Tabako.
Ayan, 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 binilang ko nga siya ng ano eh.
Tabako. <laughs> Tabako.
Ayan.
Tsaka Ano, dyaryo. Papel.
Maraming salamat sa inyong lahat, no?
Matagal na yan mo, boss, tay.
Salamat sa pag pinagsama-samang suporta ng ating mga followers, subscribers, and sponsors.
Papel mo. Matagal na yan.
Uh, si tatay ay uh, may masisilungan na po siya dito. At okay na daw siya dito po mga kabayan, no?
Matag sundang tay.
Kahit ulan ay pinuntahan namin siya ngayon kasi nga uh, sa sunod na araw ay uh, siguro
Putlang na tayo.
Ana, ah, ah, na.
bisitahin natin siya dito every week,
Hinayon na mo ha.
Hey.
no?
Man.
Kasi kailangan niya ng uh, pagkain dito mga kabayan. Okay na ito kasi uh, hindi naman siya mabasa. Ang ang gusto niya ang ate pong susundin, no? Hindi tayo, hindi natin siya pwedeng uh, kontrahin ba. Kaya at, at least uh, mahalaga ay mayroon siyang uh, bubong mga kababayan. Uh, salamat, no? Kay Boss Hilin Sikal, shout out po. Maraming salamat po. Ay Kuya Joel, shout out. Kay uh, Ate Ami, shout out din po sa inyo, sa ating mga kaibigan. Nandito sa ating live, no? Si uh, Ate Libby Magpayo. Ayan. Wala pala tayong uh, boses. May boses po ba tayo? Uh, pa-confirm mo muna kay uh, ate. Ate Libby, may boses pa tayo? Ayan, oh, inyong nakikita, no? Kanina walang boses. At least ngayon may boses na. Ewan ko, baka ni-mute yata ni ano ah. Baka may kaibigan ka dito, tay. Wala naman daw siyang problema dito. Uh, maganda naman ang tulog niya kagabi at nagduyan siya. Dinalhan namin siya ng needs niya dito. Saka yung inumin na tubig, galon, no? Para ho ay makapag-igib siya ng inumin niya. And then ito naman, uh, kagusto niya ito, yung sa harap, siya na bahala nito mga kabayan. Hindi natin siya pwedeng uh, kontrahin sa kanyang uh, kagustuhan po mga kabayan, no? At uh, nagpapasalamat tayo sa lahat ng mga followers and subscribers natin dahil sa inyong uh, suporta ay uh, si tatay, no? Nandito po, no, si tatay sa kanyang uh, munting kubo-kubo. Kaya salamat sa mga sponsors din po natin. Thank you. At ganun din po, no, sa uh, kay Boss Hilin. Uh, maraming salamat Boss Hilin, Sikal. Thank you, thank you very much. At uh, ganun din po kay uh, uh, Kuya Joel and Ate Ami. Salamat sa inyong uh, suporta sa mga followers natin and subscribers. Maraming support. Maraming salamat sa support. Ano yan, Tay?
Vlogger yan.
Binilhan ko na si tatay ng ganyan, no?
Oh, binabasa niya dyaryo, boss. Ano nakalagay, tay? Magandang balita.
<laughs> Duyan-duyan lang sa kala dito.
Wala man po na.
Oh.
May nilagay dito sa tayo, may nilagay.
Wala, wala man po na ako basa po niya.
Walang tulo, tay?
Wala.
Gabi-gabi? Wala.
Wala.
Wala. Okay lang.
Ate Ani Andan, shout out. Ate Marina Rosales, shout out din po. Okay na po ito. Ate Helen Martinez, okay na po itong uh, kubo ni tatay.
Wala may madigi paril tay.
Ana ra?
Siguro,
Eh, paril na arong tapan ba?
oh, para may tapan diri tay. Para pag mapunta kami dito uli. Mga sunod simana pa kami mabalik dito. Sunod simana.
Parilan na mo bato para mo tapan. Masatsa ta.
At least okay na sa dito mga kabayan.
Di ba takasatsa bakilit man.
Tapos yung gitara mo,
Makagawa ko dito. Abi na ko gidala niyo ang electric guitar nga may ano, speaker.
wala man.
Gikuha man to nimo. Imong tara.
Ah, kuha ba dito kay atong ikuan karon?
Hmm.
Oh, di man ang basa na dire.
Dili.
Oh.
Wala man din gikuha.
Nangahoy mo ko.
Ah.
Di ano.
Naga nagubram ka niyo no.
Sige.
Hmm.
Eh di kuha nimo dito ron, tapos palit kag kuan. Hapit. Kuha kuha nimo ron.
Bantay niyo.
Padalon mo dire.
Palit ang itubong na to.
Oh, sige sige. Oh. Dire mo na ibutang imong kuan kay masunata ta diha. Ha?
Kuan nga to.
Oh.
Di na may butang, di na may butang dito.
Sige. Oh, mo bababa daw si tatay. Oh. Dali.
Duha ka gato sa Lunes.
Ha?
Kana ra.
<laughs> Kanila oh, dali dali. Dali.
Apa? Ulog na to.
Sige, sige. Mm. Kailangan sundan-sundan natin ng gusto ni tatay, mga kabayan, oh. Okay na po itong bahay ni tatay, mga kabayan. Mm.
Importante, boss, hindi na po siya mababasa.
Oo.
Diyan, kahit ano, mabasa talaga to.
Oh, dali na. Oh. Salamat sa mga nag-like po sa ating live. Uh, abangan nyo lang po yung mga update natin dito kay tatay kasi nga bisitahin natin siya every one week, no? For, eh, siguro kada Sabado uh, para mabigyan siya ng bigas. Ang bigas niya kasi dito sa limang kilo is one week po mga kabayan. And then yan, para pampausok po niya dito sa gubat, yan, mayroon siyang papel tsaka yung uh, tabako, yung binilhan ko lang na siya. Kasi yun yung kailangan niya dito eh. Panglipas oras niya siguro.
Ah, naghaling din po kasi lalo.
Gabi eh.
Mm.
Daglamok.
Mm.
Pati pakalamok.
Maraming lamok. Kailangan may pausok ka palagi.
Eh, putos ka sa imong duyan.
Oh, to. Ayan. Sige. Wala, wala nga na mo dire.
Mm.
Ay, boss, marunong ka maggunting, boss?
Dalo.
Di ra di na paguntingan ako.
Ha?
Unya unya ra dito mo.
Gupitan tani nato, nakiputin ng tag-asa, oy.
Oh.
Ayan dito sa ano, Tikalalag.
Ah, sa Pista Minatay?
Hmm.
Eh, ilang pa? November, November pa yun.
November pa yun.
September, na ano na subong?
Kasi September.
Uno o twenty-one.
Mm. Eh, oh, ta- umahaba na yung buhok mo. Oh.
Ngamian mo ko sa taas. Kay ano lang pungos lang.
Hindi kay gusto nila gwapo ka kay gwapo na imong kamalig.
Tay, akyat ka doon, akyat sa puno ko doon, tapos ganyan ganyan. <laughs>
Ano?
Mo gani nga pala pala.
Pag pagbalik na, uy, tika, unsa man niyo? Pwede na ipakita. Okay, ipalantaw.
Ano yan, tay?
Pwede mo na.
Excuse me po, excuse me.
Ano yan? Ah, I D. I D man.
Ipalantaw natin ano ano na yan? Ano ba yan?
Ah, may I D nga talaga siya, boss.
Hmm. Kan- kaninong I D ito?
<laughs>
Patingin, patingin. Shout out dyan sa P
Dito di ikaw may gunting ana.
Nagupit sa kanya?
Hmm.
P B Toda, Purok Boulevard Tricycle Operators and Drivers Association.
Ah, operator ka pala, tay? Gwapo ka naman dati pala, tay.
Oh, shout out kay Kuya Romeo Galunya.
<laughs>
Oh, nandito po ang iyong <laughs> I D kay tatay.
I D.
Bakit? Bakit nasa iyong I D? Ano pa, tingnan mo iba. Yung iba, tingnan natin.
Lantaw ka lantaw.
Okay, isa, lantaw, tingnan natin. Marami ka pa rin anting-anting.
Hmm.
Patingin, pe. Tingnan.
Kaya mo nang
Oh, grabe.
mubagting na siya.
<laughs>
Para kang aso.
<laughs> Nga libon. Pero ato na dito sa guwa, dili na na i, i ano hukso ni sa tanan.
Ah, pag bumababa ka doon, tinatanggal mo yan.
Hmm. Hmm ha.
Pag, ari, pag nandito ka, inano mo,
In, inana nang ibulos.
Ano
sinusuot.
Inana na ibulos.
Di ka, tay. Ba-
Pang, pang ano to, pang, pangbukas ng beer. <laughs>
Tay, bakit hindi mo maalis-alis ito?
Hindi na niya.
Pangbukas ng beer.
Unsay rason? I, ipaalam niyo sa amo ano unsay rason? Unsa may rason nganong dili man nimo matanggal-tanggal yan? Kuan man na, basura man na.
Mo gani. I ano kina po ta libon. Pagka mugwa na ta dito.
Ay, mura, mura kag iro ana ano nakay tangkil-tangkil para kang aso.
Mag magkagilkal.
Kagilkil. <laughs> Gusto niyo ang kal, kal- Oh.
Eh, ato unsa to?
Kaniyo dali, dali lang, dali lang. Kani unsa man niyo? Na palantaw lang pod. Kani ba oh. Kani palantaw, pakita na, pakita sa amon.
Daghan ni daghan.
Kay para makita po na mo ba?
Sa magdali ta unya.
Og Oh, sige, madali ra na kay mulupad ra man ka. Moaplas ra ka.
Wala mo ko ko ano pa.
<laughs>
Ano na yung haplas mo, tay?
Oh, sige, sige.
Unya lang unya unya lang to.
Boss. Boss, meron mga anting-anting si Tatay Glenn.
Pahingi, ami, tay.
Ano, boss? Oh, sige, hindi.
Na no no.
Hintayin ka namin dito. Aba, iba to sa akin eh.
Pahingi, pahingi kami anting-anting.
Anting-anting na.
Iba tong anting-anting ko, oh.
Unsa man na, unsa man na yung anting-anting?
Iba, oh. Oh.
Musiga na niya.
Hintayin ka namin dito.
Ah, musiga na?
Kuha na, pati musiga na.
Oh, sige, sige, sige. <laughs>
Asa mo ka magi? Ya ka magi?
<laughs> Ano?
Oh, sige na, sige na. Hintayin ka namin dito. Oh, lilipad na naman to sa tatay, oh.
Saan ka dadaan? <laughs>
Asa ba lagi?
Wala namang daan dyan, tay. Lilipad kaya ta to.
Dami pa rin siyang anting-anting, no? Dami pa rin siyang... Boss, yung anting-anting niya ba?
Kaya nga. Hindi, pag mababa daw siya, boss, sinatanggal niya yan.
Hmm. Kapag pupunta sa kalsada, tanggal niya. Ay, mga kabayan, no?
Baka itatago niya yan dyan, baka kunin natin.
Tingnan, baka itatago, tanggalin niya yun. Tayo, yung, yung ano mo, tangkil-tangkil. Anting-anting mo yung sa liig, di mo tinanggal?
Mamaya na.
Eh, pupunta man ka doon sa baba.
Tatlo pang year.
Tatlo pa, tatlong taon pa raw. <laughs>
Tatlong pangir. Tatlo pangir. Tay!
Oh, shout out dyan kay Tonsky Vlog, ah, dyan sa kay Hagan.
Shout out! Tay, may shout out ka, tay?
<laughs> Mamaya, mamaya, mamaya pagbalik niya, boss, dala niya yung kanyang gitara. Salamat sa mga nag-like po, mga kabayan. Thank you very much po, no.
Wala namang daan dyan.
Um, ah?
Ba't daw siya dumadaan?
Eh, ganyan na. Sanay sa, sa gubat, boss, eh.
Sabi, no?
Kay Ani Andan, shout out kay Ani. Uh, Ate Louie Joy Choa, Ate Helen Martinez, shout out din po sa inyo. Ate Loren, uh, Kuya Lorenzo Calderon. Kaninong I D yung boss?
Tricycle driver yun.
Tricycle driver?
Wala namang tricycle na ganito dito yun. Yeah, saan ba yan?
Saan galing yung Tuda na yun? P, P B Tuda. Sakay ka daw sa duyan ni tatay, boss. Try mo daw kung okay.
Takot ako dyan.
Eh, try mo lang.
Baka,
Sige, di ba babagsak yan? Baka babagsak yan.
ayaw ko nga umakyat kahapon dito eh. Baka babagsak eh.
Ha? Kailan kasi sundan-sundan mo yung ano ni tatay, eh, yung kanyang
Grabe.
um, yung kanyang mga pinapakita, kailangan ayon-ayunan mo siya. Sige daw, akit ka daw, boss.
Kasi pag hindi mo siya sundin, wala na eh.
Mahirap yun.
Ah! Balo.
Ah, ah, matibay, boss. Matibay yan.
<laughs> Ako, ako muna si Tatay Ernesto.
Sarap ah. Hmm.
<laughs>
Tay, kamusta ka dyan, tay?
Okay lang ako dito.
Oh.
Wala na akong bigas.
Wala ka ng bigas. Okay ka lang ang tulog mo dyan?
Inubos ng mahaba yung buhok.
<laughs> Mahaba ang buhok. Yan lang update namin, mga kabayan.
Ito lang.
Solar ang kulang dito, boss.
Ito lang yung ano, libangan, mag, uh, tabako.
Oo, libangan kaya dinalahan ko po, mga kabayan.
Pero maganda dito kasi ang nagandahan dito,
Malamig, no? Malalim kasi, sa lalim kasi ng ano, tawag nito.
ganto-ganto ka lang, oh. Hmm?
Oo.
Grabe.
Sarap. Ngayon, ipapakita ko sa inyo. Pupunta ako sa taas po, mga kabayan, no? Boss, sasama ka dito? Nakaakyat ka na ba sa taas?
Saan? Hindi pa.
O tara, akyat ka dito. Dali, boss. Ayan, o. Ito yung puno ng uh, baliti po, mga kabayan, no? Dito kami dumadaan nung nirescue namin siya. Eh ngayon, ay talagang kung saan niya gusto doon na lang po. Kasi hindi, ayaw din, din niyang umalis dito sa area na ito. Kasi nga, Yung nakaraan, anong kahapon, kinausap ko talaga siya. Sino ba yung sinasabi mong uh, matanda? Oh, na sinasabi niya. Eh, lumabas sa kanyang ano, uh, sa kanyang bibig, uh, parang uyab-uyab daw niya yung matanda dito. Na hindi daw niya masabi kung saan nakatira, basta nandito daw. Ah, siguro kung may mga kaibigan tayo dito sa puno ng balite, ah, tabi-tabi na lang po sa inyo.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Ah, kilala niyo naman ako.
Tabi-tabi po.
Eh, kami po ay gumagawa lang yung humanitarian dito. Naway ay uh, inyo, inyo kaming uh, protektahan.
Tabi.
Yan, ngayon pa lang nakapunta si D J. O sige, akit ka. Dito umakyat yung mga anak ni tatay. Pag-rescue namin.
Ang ganda dito, boss.
O, dito sa dati, boss. Dito. Yan.
Ganda to.
Ngayon, nung sinubukan naming i-demolish, lumipat sa doon. Doon sa nagawa ng duyan-duyan. Tapos nilagyan niya yung trapal. Oh. Makikita natin dito yung ba.
Ganda dito, overlooking ba?
Overlooking dito. Oh, gusto mo magkaroon <laughs> kapihan dito? Ayan, bahay ni tatay, oh.
Ang kabihan.
Dito sa baba, oh. Yan. Andyan sa baba. Gusto niya tahimik, mga kabayan, oh.
Pero maganda dito, peaceful.
Oh, peaceful, malayo sa gulo, malayo sa kung ano-ano bala.
Malayo sa lahat.
No, mga kabayan. Kita.
Malayo sa mga toxic ba?
Oh, lasang ano yan, no? Uh, kagubatan talaga yan, mga kababayan.
Wala talagang bahay dito.
Wala.
Walang bahay-bahay, no?
Si tatay lang talaga mag-isa dito. Private property ito, mga kabayan, pero ito ay uh, siguro hinayaan na si tatay dito kasi nga hindi man lang mapapaalis-alis dito kasi ayaw talaga umalis si tatay dito, mga kabayan. Ang aming uh, pagpunta dito is uh, nagdala kami ng needs ni tatay. Uh, nakita natin na wala siyang galon na lagayan ng tubig. Binilhan natin siya ng galon na malaki at uh, kaldero, no, na meron siyang masaingan at uh, ha?
Swerte, boss. May bago pala dito, boss.
Bago.
Ito, oh.
Ay, nagugulay pala yan, boss.
Bago mo, nagugulay ito.
Kuha ka, boss. Mag oh, kuha ka.
Pero ito gataan. Gubat niya talaga talaga ito.
Kuha ka daw.
Kapag naabot-abot. Oh, bago pala to. Yung punong to. Ang dami.
Pwede yan, boss. Pwede yan.
Bago.
Kaso ano, gulang.
Ha?
Gulang.
Nawala yung Boss Hilin Sikal, boss, shout out boss. Nawala yung anong ating ano boses dito.
Kaya ano, bakit kaya?
Umuusok yung puno, boss, oh.
Pasensya na po kayo.
Pasensya na po kayo na nag-ingay.
Nag-ingay kami.
Nag-ingay kami dito ha. Paumanhin. Ay, si tatay, lumabas lang si tatay. At uh, siguro, no, uh, patugtugin natin siya para po mapanood nyo rin po. If kung di na kaya ng ating uh, ano dito, battery,
Minumute, minumute tayo, boss.
nakamute, no? Na-mute ba yung ating yung kabayan? Simula kanina, sa mga naka-tune in dito sa ating live na nandito, nakamute po ba? Kasi
Okay, gubat kasi ito.
parang uh, minute, may boses daw ah.
Uh, ah, meron.
May boses naman daw.
Ah, meron.
Kasi dito, oh, nakamute dito sa akin.
Hindi, kakaiba kasi dito. Dito.
Pasensya na kayo kung naistorbo namin kayo po ha.
Ito pong lugar na ito is, uh, kumbaga, Virgin. Virgin Paris.
Ano lang ito mga kabayan, uh, sa mga taglugar, uh, nagtabi-tabi na lang po kami. Uh, tinulungan lang namin dito si tatay na uh, inyong kasama dito sa gubat. Ginlang namin ng kubo para ho ay uh, hindi po siya mabasa sa ulan. At least uh, mamuhay sa dito ng tahimik.
Uh,
At mabisita namin siya kung mayroon mang gustong bumisita, at least alam alam kung saan siya puntahan po mga kabayan. Uh, pero welcome po kasi kailangan din po niya ng ano boss?
ano,
Solar.
ilaw, no?
Solar, kaya solar kailangan niya dito para hindi sa anuhin ng mga uh, mga ano ba, mga animal na nasa gubat tawag nito, yung mga wild uh, anong tawag nun?
Hindi, para pa, para paggabi.
Wild animal, no?
Uh, uh, ahas.
Para safety sa dito.
Ahas talaga. May, marami talagang ahas dito. Lalo paggabi.
Ah, may boses, sabi ni Ate Libby magpayo. Thank you po Ate Libby, Ate Libby. Thank you, salamat. Ate Helda Dilima, shoutout din po, no? Kay uh, uh, Totski Vlog, uh, shoutout po sa mga kaibigan natin, kay Ate Madeline Marasigan.
<clears throat>
Kay Tabing uh, Diadula, shoutout din po. Uh, Ani Andan, kay Bosilin Sikal, maraming salamat po, no? At least uh, itong araw na ito, no? Uh, Monday, siguro babalikan natin sa dito in the next uh, Monday siguro, kasi nga nagdala tayo ng additional na bigas ngayon at uh, ibang gamit niya. Kung meron pong mag-share ng solar, oh, uh, pwede kaming makabalik agad dito para maihatid po mga kababayan. Welcome naman po lahat po ng uh, nais pong mag-share ng kanilang blessing. Ang needs naman tatay dito, bigas po, no? five kilos uh, a week mga kabayan. Yun ang importante. Kasi ang kinakain niya dito, boss, yung ubi na baging. Ubi na baging, iba bang kasing yung gumagapang, uh, yun yung pagkain niya.
Ubi. Ubi na.
And then yung ulam niya is
Ubi talaga. Ubi. Ubi. Ah, ano yun, boss? Tawag doon? Ubing ligaw ba?
uh, sa gubat.
Ubing gubat.
Tapos yung kanyang ano, yung kanyang uh, ulam, kuol, ay, taklong.
Tipaklong.
Pag sa Bisaya, taklong.
Tipaklong, tipaklong.
Alam niyo mo siguro kung anong taklong, di ba?
Tipaklong.
Oh, shout out mo na, boss. O kay uh, Muhaimin Kadingilan. Hello.
Ma'am Cecilia Flores, uh, shout out po.
Shout out. Imok. Ayan, Imok.
Mok, shout out Mok.
Pasyal ka dito, Mok. Nakapunta ka na ba dito kay Tatay Ernesto? Dito sa Cambaldes? O, pasyal ka dito. <laughs> And uh, bali, thirty minutes na itong live po natin. Update mga kabayan, ha?
Shout out sa inyong lahat. Ingat.
Boss, buti nagkasya ka dyan, boss, no?
Hirapan nga ako eh.
Ha?
Hirapan.
Mm.
Patagilid lang ako, patagilid.
Buti nagkasya si D J dito mga kabayan, no? D J. Support natin si D J Dan Official.
Kahit
Sir, okay lang po hingi ako kunting tulong kasi hindi na ako kalakad eight years. Um, sana mapansin mo comment, hirap talaga kami ngayon. Sana kahit two hundred lang. Malaking tulong na yan, sabi ni Tabing Judola. Saang lugar po kayo, Ate Tabing? Uh, para ho, kung sakaling makabisita kami dyan, kaya namin pumunta, maipakita natin sa ating mga kaibigan din.
saan lugar?
Pa-vlog natin, baka ho merong ibang makahelp po sa inyo.
Saan lugar ba kayo? Pag kaya naming puntahan, puntahan namin.
Hmm. Om Kumari Pun, shout out. Ganun din po kay Boss B. Boss B, pa-shout out naman po dyan, mula dyan sa Bacolod, sa aton ng mga kautudan. Hadira po sa Bacolod, maayong uh, hapon sa inyong tanan. Kasama natin ngayon sa mission, no? Humanitarian and Charity Vlog, si D J Dan Official. Kasalukuyan ay nandito kami sa gubat, puno ng balite, puno ng aya. Ay dito na namin ginawan ng maliit na kubo si Tatay Ernesto. Ayan. Name, Purok four, Barangay Ugyon, Surigao, Pakalayo, boss.
Ayo.
Kaya pumunta doon, boss?
Ay, eh.
Wala pang laman ang aking GCash po dito sa ngayon, no?
Wala pang, ano, wala pong,
Uh, Tita Bing, o hopefully, pag magkaroon ako ng uh, laman sa GCash, para po ay, uh, ayan, Len, uh, okay lang naman, Len.
wala po kaming hawak talaga na budget.
<laughs> Andito kami, Len.
Taas tayo ng bundok.
Hindi pa ako nakapunta. Punta ka dito mo. Gusto mo mo? Eh, may service ka man dyan. Dito sa may Campaldis, uh, pagawaan ng mga uh, amakan.
Hmm.
Ate Rizalde Perez, uh, shoutout Kuya Rizalde, shoutout po sa iyo. Salamat po, thank you very much. Hintayin natin si Tatay Ernesto. Ayan, yan lang po muna siguro uh, yung update natin ngayong umaga. Uh, may dinala kami dito. At malaking tulong na yon kay uh, Tatay at balikan na lang po natin. Uh, babalik na lang kami dito ni D J kapag ka may ano, may solar na po tayong, o magkaroon na po tayo ng uh, solar.
Oo.
Eh, sa ngayon kasi wala pa, no?
Solar na lang yung kailangan natin. Oo. Ihatid natin kaagad dito pag may solar na, solar na tayo.
Oo. Yan lang ang importante dito kay tatay po mga kabayan. Hmm, boss. Madanlog ka dito, boss, ha? Mahulog ka, boss. Walang sasalo sa'yo, boss. Yung imuhang imong darling tuwa yata sa abroad.
Wala talaga kasi ang sasalo sa akin dito, bato.
Hmm, bato kita talaga.
Labi.
Tabi, tabi, tabi. Tabi, tabi.
Tandaan kami dito ha.
At least okay na dito si tatay. <clears throat>
Uy.
Uy! Ano?
La.
Oh, oh. Parang kakagawa lang natin tapos sisirain mo na agad. <laughs> Tagal ni tatay ah. Uh, mga kabayan, no? Uh, paki-like lang po ng ating live ngayon. <clears throat> Ay abutin lang po natin thirty minutes para ho ay uh, hindi tayo mabitin. At abangan nyo lang po sa mga upload po natin. Okay na po dito si tatay. Wala na pong problema. Pwede po bumisita dito ang kanyang mga uh, kaanak or anak na maghatid ng pwedeng makain ni tatay po dito, no? Grabe yung ano namin ni D J kahapon. Yung panday namin dito isang araw.
Oh.
Pandayan, no?
Ako ba naman ginawang tambala?
Oh, wala kaming tambala dito, eh mataas eh. Hindi namin maabot. Eh bangin pa.
Hmm, bangin dito.
Ito ang uh, tawag nito, advantage kapag meron kang kasama tall, dark and handsome.
Ah, grabe. <laughs>
<laughs> Ay, niwala ba kayo na ang tall, dark and handsome ay makakatulong sa mga tulad din hindi maabot?
Oo.
Oh.
Kalain niyo yun?
Gusto niyo bang sumakay ako uli? O siya sasakay sa akin?
<laughs> Pag ako sasakay, boss.
<laughs> Ay, ah, gulong tayo dito, boss.
<laughs>
Baka balik-balik tayo, boss.
Sabi ko kahapon, kung natumba ta dito, oh, ah. Iwan ko na lang kung matapos natin itong bahay.
<laughs> Ayan, uh, hanggang dito na po muna yung live natin.
<laughs>
Mamaya, pagdating ni tatay, magla-live ako uli. Ang mga request ninyo ay ipapatugtog natin kay tatay. Okay?
Oh.
Okay, salamat ha sa inyong uh, pagsama ngayong live nito.
And thank you sa ano sa support.
At uh, magluto-luto muna kami dito, mga kababayan.
Maraming salamat sa Patuloy.
Na pagsuporta. Mm. Ayan, uh, kay Palak T V, shoutout din po sa inyo. Mamaya, siguro mga malayo sa malayo yata yung lakad ni tatay, mga one hour siguro yon. Kinuha niya kasi yung kanyang gitara na kung saan niya pinagtag, pinagtaguan. Ngayon, dito niya na mailalagay yung kanyang uh, gitara po mga kababayan, no? Uh, at least, okay na sa dito. Pag bisita kami, nandito rin kanyang gitara. Mabilis po siya makapag uh, bigay ng kasiyahan po sa atin.
Dami.
Oh, tulad po sa inyo, makapag-request din po kayo. Mga kababayan, abangan nyo mamaya ha, mamaya.
Sabayan pa ninyo.
Pagdating ni tatay, i-ano natin mga kababayan, i ipadinig ko po sa inyo yung mga tugtugan ni tatay.
Update po. At uh,
Ano oras na ba, boss? Ah, uh, alas dos na ba? Siguro mga alas tres. Mag-live ako ulit para ho ay uh, maipakita natin.
oras na sinta ko alas dos.
Ha?
Alas dos.
Alas dos o mga alas tres, tamang-tama po. Uh, karating na yon si tatay.
Thank you sa support mga idol.
Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.